Makabansa two, Quarter two, Week four, Day two. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week four, Day two. Mga kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang kulturang materyal at di materyal ng kinabibilangang komunidad. Magandang araw mga bata! Naalala niyo pa ba ang ating pinag-aralan kahapon? Ano ang mga kulturang materyal na makikita sa inyong relihiyon? Ano-ano ang kulturang di materyal na madalas ginagawa sa inyong relihiyon? Sa araling ito, kayo ay inaasahang natutukoy ang mga kulturang materyal at di materyal na makikita sa tradisyon ng musika at pagsasayaw. Gongs, instrumentong pangmusika na gawa sa metal. Ito ay tinutugtog sa pamamagitan ng pagpalo nito. Mga bata, tingnan ang mga larawang ipapakita ko sa inyo. Ano ang mga nakita sa larawan? Anong sayaw ang kanilang ginagawa? Ano ang mga kulturang di materyal na makikita sa larawan? Maliban sa relihiyon, ang kulturang materyal at di materyal ay makikita rin sa mga sining ng pagsasayaw at musika. Ano ang pinapakita ng larawan at ano naman ang mga kulturang di materyal na makikita rito? Ang mga larawan ay nagpapakita rin ng isang uri ng katutubong sayaw. Ang kanilang mga instrumento at mga kasuotan ay halimbawa ng kulturang materyal, samantalang ang pagsasayaw at kanilang tradisyon kung bakit ito isinasagawa ay mga halimbawa ng kulturang di materyal.
Mga bata, sa pagkakataong ito, hahatiin ang klase sa dalawa. Ang isang grupo ay sasayaw, samantalang ang isang grupo ay tutugtog o gagawa ng rhythm upang masabayan ang sayaw. Handa na ba kayo? Magaling! Pagkatapos gawin ito, ay magpapalit naman ang grupo ng sasayaw at tutugtog ng rhythm. Mga bata, paano nakikita ang ugnayan ng kulturang material at di-material sa sining ng pagsasayaw at musika? Para sa inyong pagtataya, sagutin ang mga tanong. Ano-ano ang kulturang material at di-material na makikita sa mga tradisyonal na sayaw at musika na makikita sa kinabibilangang komunidad? Para sa inyong takdang aralin, magdala ng magazine o colored paper, gunting at pandikit. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!